Mga lods, nakikita nyo ba yung tao na bumili sa akin ng mangga, mga lods? Grabe, mga lods, nakakabilib ang kanyang ginagawa, mga lods, grabe. Kung gusto nyo malaman po ang kanyang ginagawa, mga lods, panoorin nyo po itong video na to at siyempre mag-subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel. So ayan, si kuya namimili na nga po ng mangga. Sa panahon ngayon, mga lods, napakataas po ng bilihin ngayon, mga lods. Kung bibili ka nga lang din ng panakot, mga lods, para pangulam, mga lods, napaka mahal na nga po, mga lods, ulam na rin pong mga panakot ngayon. So ayan, napakapili na nga po si kuya ng kanyang binibiling mangga, mga lods eh. So ayan, ang mangga ngayon, mga lods, napakataas po ng puhunan, mga lods. So ayan, so pagdating po talaga ng mga pagbintahan, mga lods, napakataas na rin po niyan, mga lods. So ayan, kaya po, mga lods, nabibless po ako sa ginawa ni kuya. So
208. Oh. Isa lang, day. 50 to, te. Salamat, kuya.
Kung sino ka man, kuya, maraming salamat po sa iyo. Pagpapalain ka po. Salamat sa iyo. Grabe. Nakakabless yung ginawa ni kuya. Dahil si ate walang pambayad, kulang yung pambayad niya sa mangga. Binayaran ni kuya yung mangga. Grabe. Nakakabless talaga. Kaya kung sino ka man, kuya, shout out po sa iyo. Pagpapalain ka, maraming salamat po sa iyo.
Gusto ng sweet dyan? Sino? <laughs> Ay, ko kabila-bila. This is what's up? Hello, what's up? Oh, daw taga-prito. Ang grabe talaga. Ang grabe, oh. Yan ang nagluluto ng ano. <laughs> Yan. Pritong manok yung katabi ko rito. Katabi ko yan, yan, oh. Ito naman yung akin.
Pa-follow naman po ako sa aking Facebook page at siyempre mag-subscribe na rin po kayo sa YouTube channel, Bunog Official Vlog po. Sana hindi po niyo po nakakalimutan po, mag-comment na rin po kayo. Comment down below po at siyempre i-share na rin po ninyo ang aking mga video para po tayo makatulong. Maraming salamat po.
Bigay ng ano, mangga. 52. Grabe. Hindi mo talaga akalain ng tao, no? At siyempre, ito naman yung
At ito naman po pala ang hanap buhay na akong kumpare, ang pagkakarni, si Paring Adonis po. At siyempre naman po, meron rin po siyang Facebook page, Boy Takla po ang pangalan. Sana huwag niyo rin pong kalimutan mag-follow naman
Ang may-ari nito, si Boy Takla. Yan. Follow mo ang kanyang page, ha?
At ito din po pala ang kumpare. I-follow mo kanyang page, Boy Takla. Yan po, Boy Takla.
Idol! <laughs> At siyempre, ito naman yung gwapo niyang tindero.
Oh my God!
What's up?
Ayan, oh. Ito naman yung gulayan, gulayan dito, gulayan. Hello, idol. Eh, ito na ba, nagkita po ang mga idol ko? Siyempre naman. Shoutout po. Sa, anong isa shoutout natin dyan? Oh, anong isa shoutout natin? Di ba? Kapitbahay, yan. Shoutout sa mga tinderang mga maganda dyan, ha. Yan, oh. Babes, shoutout! Ano siya shoutout natin? Wala, wala. Ah, grabe, parang nagtampo ka na sa mga ano, ah. Parang sinaktan ka na. <laughs> Ito yung karne, oh, sa gusto ng ulam dyan. Ito na. Siyempre, dire-diretso yan doon. At siyempre, pakita rin natin yung kapwa natin vendors sa buko. Yo, what's up, dol? What's up?
Shout out, mga kabunog.
Yun! Yung sinasabi ko dyan, gumagawa po siya ng ano. Yan po si Idol Lino. Yan. Ito naman yung paninda niya. Oh, Idol, shout out dyan.
Shout out sa lahat ng vendors.
Ay, at ang mga vendors. <laughs> At ang mga gwapo. Ah. <laughs>